Mapagpalang araw, mga ka-adventure. Welcome back sa aking munting bahay. Panibagong araw, panibagong adventure. Isang exciting adventure na naman po ang isasagawa ko. Sana po ay magustuhan nyo. Sana po ay makahuli po tayo para makalibre ulam. Alam nyo naman, sa panahon ngayon na krisis, dapat todo kayod tayo para maka-handle naman ng ulam, pang-ulam. Lahat ng mga bilihin po, napakamahal, kaya diskarte po tayo. Sa mga bago pa lang po sa aking munting channel, pakipanood po ng aking video na tinatapos. At kung maaari po, huwag naman po i-skip ang ads. Malaking tulong po ito, kagaya ng tulad kong vlogger na kaunti lang ang mga views. Mahirap makasahod, mahirap maabot yung $100 kasi. Kaya sobrang thank you po sa mga nanonood, sa mga video ko na tinatapos. Keep on watching, guys. Love you all.
Hindi ko na kailangan ng pag-ibig. Pagod na ako sa kakaisip. Bakit ba kay ilap ng tadhana? Bakit kay sakit ang umasa? Oh, pag-ibig, bakit ba hindi ka parehas? Oh, pag-ibig, bakit kay lupit mo sa akin? Ano Nagawa? Ako ba ay isinumpa? Bakit ba bigla kang nagbago? Bakit ba bigla kang naglaho? Kahit na ayaw ko nang isipin, pero kailangang tanggapin. Oh, pag-ibig, bakit ba hindi ka parehas? Oh, pag-ibig, bakit kay lupit mo sa akin? Ano bang nagawa? Ako ba ay isinumpa? Bakit ba ganito ang pag-ibig? Bakit ba hindi pantay-pantay ang pagpili? Tao rin naman ako ha, na may puso nasasaktan. Oh, pag-ibig, bakit ba hindi ka parehas? Oh, pag-ibig, bakit kay lupit mo sa akin? Ano bang nagawa? Ako ba ay isinumpa?
Unang latag po namin, naku po, buklo po tayo, kaya susubukan na naman natin maglatag. Malakas ang agos ng tubig at medyo malalaki ang mga alon. Masama ang kondisyon ng dagat, guys.
Gugma nga imo iginsaad, hain na daw, hain na daw.
Ginlalauman ko hin hingpit mga pag-ampo ha gabi ngan ha adlaw. Tigkos an akon panamilit, agod igbalik adton mga ginsaad. Basi tibuhay an akon lawas, di na mag-antos hin kahidlaw. Gugma nga imo iginsaad, hain na daw, hain na daw. Ginlalauman ko hin hingpit mga paglaom ha gabi ngan ha adlaw. Tigkos an akon panamilit, agod igbalik adton mga ginsaad. Basi tibuhay an akon lawas, di na mag-antos hin kahidlaw. Di bali kun ha kalibutan
Hindi po ako swinerte sa net fishing adventure. Kaya po, pupunta na lang po ako sa mangrove areas para doon mag-adventure. Ibang adventure na rin po ang susubukan ko kasi wala, wala talaga. Ikalawang latag, buklo na naman po. Kaya po, pupunta na lang po kami sa mangrove areas. Punta ako dito sa Bakawan, kung ano na lang po ang makuha ko.
Tambal han may-ada kabiduan.
Wow, balagukay ang tawag dito. At yun, may mga dalo-dalo. May mga dalo-dalo. Ayan. In fairness, nagsilabasan sila. Alam niyo, hindi palagi na pumupunta ako dito, nakikita ko sila, yung mga dalon-dalon dito. Seasonal yan. Ito pa, guys. Ito! Wow, in fairness, guys, oh. Masarap to. At alam nyo, hindi lang mga dalo-dalo yung nagsisilabasan ngayon, guys. Ayan! May alimango, guys. Tingnan nyo. Tingnan nyo, oh. Ayan, nakaganyan niya siya, guys. Tapos dahil sa alimango, tingnan nyo, guys, oh. Oh, kita mo. Naglalabas pala ng tubig yung alimango.
Yun. Kaya pala, minsan yung tubig may gumagalaw. Kita natin. Baka mahiya sa akin yun. Hindi na yan maglabas ng tubig. Okay. So ngayon, alam na natin, kapag may gumagalaw sa tubig, pwedeng alimango yan. Kasi sila, naglalabas na talaga sila ng tubig. Oh, nako, aktibo. Parang masungit siya. Anuhin natin yung kanyang likod. Okay. Baka ano tayo nito? Okay, ito na. Yehe, may huli na tayo. Buena mano sa alimango. Itatali ko na ito, guys. Ayun po ay itatali na natin. Mahirap itali. Ay, hala, akala ko maano na siya. Matanggal yung kanyang panipit na isa. Pula ang kanyang mga mata. Yung alimangong ito, pula ang kanyang mga mata. Hindi siya masyadong kalakihan, pero ayos na rin. Ay, naku, naku. Post, tatay.
Okay, meron na tayong huli. Ito. Okay. Ako po ay magpapatuloy sa aking adventure.
Hindi ko na kailangan ng pag-ibig.
Masyado.
Pagod na ako sa kakaisip. Bakit ba kay hirap ng tadhana? Bakit kay sakit ang umasa? Oh, pag-ibig, bakit ba hindi ka pareha? Oh,
Yun, umulan na naman.
Bakit kay lupit mo sa akin? Ano ba
Yun. Sarap maligo sa ulan.
Kahit na ayaw ko nang pero kailangan tanggapin. Oh, pag-ibig, bakit ba hindi ka pareha? Oh, pag-ibig, bakit kay lupit mo sa akin? Ano bang nagawa? Ako ba ay Bakit ba ganito ang pag-ibig? Bakit ba hindi pantay-pantay ang pagpili? Tao rin naman ako na may puso na
Kun harapit na an adlaw matulo, ngan ha hirayo ako. Pagpuplok han kakandila han dughan, an kamingaw asay ko. Pagtikang han panuro han totoo, mga dahon buk-a paghumok. Inin luha daw burabod, waray hunong hin pagtubo. Kon nadangat na an gab-i, nadugang an kamingaw, labi kon nabati an huni han adlaw.
Tayo.
Pagpula han sidlangan, pagpulias han
Ibang spot, lipat na tayo. Let's go, let's go. Madalang dito. Madalang dito.
Inin luha daw burabod, waray hulog hin pagtupo. Kon nadangat na an gab-i, nadugang hin kalingaw, labi na kon nabati an huni han kalaw,
Uwi na tayo, guys. Ayos na rin 'to.
Pagpunias han
Yung huli ko, isang alimango lang, tapos may mga sea clams at may mga dalo-dalo, kung tawagin sa amin ito. Ayos na rin, makakalibre na rin ulam. Ito, ito ang huli ko. Ayan. <laughs> Libre na ang isang kainan, isa o dalawa.
Dumako na naman po tayo sa ating mga pa-shoutout. Ako po ay taos-puso nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang suportang ibinibigay niyo sa aking munting channel. Sa lahat ng mga hindi nag-i-skip ng ads, mega love shoutout, salamat po. Yung mga nanonood ng mga videos ko na tinatapos, maraming salamat. Yung mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At sa lahat po, sa lahat po ng mga taga-suporta natin, saang sulok ng mundo man po kayo naroroon, mega, mega love shout out. Super thank you po para sa mga nagpa-members at pa-support na rin po. Kay Jojo, isang Brazilian national, kay Hazel Sam, isang Korean national. At kay Miss Lion Girl. Ayun.
Gemaline Pahayahay.
Tatlo, guys. At shout out na rin natin at pa-support na rin po sa iba pa nating mga kapatid dito sa YT.
Una sa lahat, hindi lang kapatid sa YT, kapatid talaga sa dugo pa, si Action ni Nelson, kapatid namin na bago pa lang sa YT. June TV Vlog, isa rin naming kapatid. At sa iba pa nating kapatid sa YT na walang sawang sumusuporta. Pasuporta rin po. Shout out Altom's Channel, Yunan's Fishing Adventure, Maninel Vlog, Tutu Palomo, Luciana PB Official, Detector Vanderly Ferreira, Sir Creepy, Anderson GS Gameplay, ayan. Very supportive, thank you so much. Fuego, Bilatok Muse, Roger Leonor Mix Vlog, at sa magkapatid na walang sawang sumusuporta sa ating munting channel, si Master Kasisid Raf Spear Fishing kasama ng kanyang anak na si Kasisid Rap Rap, mega love shout out, at si Renan Fishing Adventure. At shout out na rin sa lahat ng mga taga-Barangay Lipata, Ali, Northern Samar. Mega love shout out also to Sibadong Vlog, Fishing, Excalibur Mix Vlog, Anthony Dumandan, wala siyang channel, pero very supportive, mega love shout out, kapatid. Prissy Vlogs, Fleurs Mix Vlog, Priya D, Lumaga Vlog, at Esther, Kalikasan Vlog, Kayari Vlog, Kay Sagay Adventure. Shout out sa lahat ng mga taga Western Samar. Kay Roberto Gayo, pamangkin ng asawa ko, mega love shout out. Pain Expert, mega love shout out. At sa inyong lahat, mega love shout out. Sa ating mga silent viewers dyan, mega love shout out. At kapatid, kung gusto mo maisali sa ating pa-shout out next upload, pa-comment na lang po sa ating comment box. Love you all, guys. God bless us all.
Hindi ko na kailangan ng pag-ibig. Pagod na ako sa kakaisip. Bakit ba kay